Hello guys, magandang araw sa inyo lahat guys. Galing ako sa trabaho guys. Pakita ko lang sa inyo ang ano. Since nga nag nakatira ako dito sa ano guys, sa Sweden, seven years na o six years pala. Ngayon lang ako naka, nakaranas nito guys oh. Ang taas ng tubig. Yan. Dati, yun lang yun, malayo dun yun sa ano. Yun, malayo dito. <clears throat> Pero ngayon, aabot na siya dito oh. Doon sa kabila kanina, yung mga bahay nila na may mga, lahat dito ng mga bahay guys, may ano, may ano sila, may mga maliit na ano ba, para lagayan ng mga ano nila, mga gamit. Yan, tingnan nyo guys. Yan. Malapit na pumasok sa ano. Mamaya guys, doon banda. Pakita ko sa inyo. Ang ganda ng weather ngayon guys. Parang Pilipinas din ba? Tuma tumataas na yung mga tubig. Ang tubig tapos na ano na yun sa ano. Alaman naman natin doon sa Pilipinas. Tingnan nyo guys. Pakita ko lang sa inyo guys. Oo. Dati, kung naalala nyo, yung mga video-video ko, doon lang yung tubig sa walang kahoy. Ngayon, tingnan nyo guys. Dito na oh. Yan. Yan. Ano na siya, level na siya sa siya sa daan. Hey. Tingnan nyo, level na siya sa daan. Tingnan nyo guys. Kunting ano na lang. Kunting kimbot na lang. Hmm? Ano kaya nangyari? May climate change lang di pala dito siguro. Oh, dati ang tubig doon lang yung sa ano, walang kahoy. Ngayon, abot na dito. Dati yung tubig dyan lang yung sa ano, nakita nyo guys, yung walang do mga ano, mga dahon, yung mga linis dyan. Dyan yan lang, lang yan dati. Ngayon, tingnan nyo. Hmm? Naka, si ano na siya, level na siya sa ano, daan. Kunting ano na lang, kunting kay kung ano pa lang maalon. Kaso walang alon dito, kaano lang to, river ba dito ba? Parang ilog lang siya tapos steady lang siya. Taka ako, ang daming tubig.
Samantala, oh, pakita ko rin sa mamaya sa kabilang kanto din. Samantala, nung nang-, nangangailangan tayo ng tubig, wala sila. Nangangailangan tayo ng ulan. Tingnan nyo guys. Hmm? Puro, hmm, kunti na lang oh. Kahapon, ano pa yan, parang hindi pa dun pa damad. Pero ngayon, mas lalong lumalaki yung tubig. Hmm? Pero sabi nila, hundred years dati, ilang ano na nakalipas, yung tubig halos maabot dito sa, pumunta na dito sa daan. Dito. Pumunta na dito. Pero ngayon, oh, kunting ano na lang, kunting kimbot na lang. Hmm? Ang ganda patingnan ka, parang ano siya, parang mirror mirror. Ayan guys. Yan. Ito lang yung palaging binibidyoan ko dati. Marami na ako na-upload nito, pero ngayon lang yung malaki yung tubig. Mm-hmm. Laki ng tubig. Pumasok yung sugwaanan dun bandaw. Yung mag sugba-sugba man sila dyan dati. Oh, nung summer yan. May tubig na. Yan. Pero dati wala yan. Ano talaga? Kahit saang lugar nag-iiba talaga. Kahit hindi ano siya. Kahit hindi yung hindi archipelago ba, hindi napapaligbutan ng ano, ng tubig. Tama ba yan? Yun lang muna guys, kasi pauwi na ako. Bye bye guys.